Ayun, no? Okay, so makakapag-vlog din tayo. Pasensya na kayo at medyo parang hazy yung screen natin kasi nabasag yung phone natin. And then, naglagay tayo ng screen protector, hindi ko naman nakikita. So, tumatama siya. So, ayan. So, ayan, no, para tayo nasa swimming pool. Okay, so update ko lang kayo. Last race na natin. So, konting kembot. Maganda pinakita ng ibon, kaya lang, of course, may mas magaling pa rin lilitaw. So, ganun talaga ang sports na to. So, kailangan talaga natin ng swerte, hindi lang puro galing. Okay, so pakita ko sa inyo yung ibon. Let's go. So, mas maganda pa itong nakatalikod kasi nga, eh, nagluloko yung phone natin. Okay. So, may mga nilagay tayo dito. Kita mo na may mga itsura nila kasi humabol pa yung bulutong talaga, oh. Okay, so yung mga last clutch na gusto natin subukan sana. Pero old birds na natin sila masusubukan. Okay, so shoutout muna tayo kay Kabagis TV, kay Tyler Stockton, tsaka kay Travis J. At sa lahat ng mga bago nating subscribers, hindi ko makita kung saan ko kayo hahanapin. So, shoutout sa inyong lahat. Nako, ito aalisin natin to at masagwang tingnan. Aalisin natin yan. Okay, so may binuviewing tayo ng mga bata, ayan. Tapos ito, siguro after a week, i-viewing din natin yung mga yan. So yung isa meron ng sign na nakakalipad na siya talaga. Okay, so kanina nag-training tayo, pero dito lang. Okay, ayan si Bulilit natin. Tingnan niyo kung gaano kaliit yung ibon natin na yan. Yan yung nag 9th place natin. So, shout out kay Max Hernandez, yung kasama natin. Nanalo siya ng first place. Yung ibon niya ay nag-drop ng around 122. So, yung sa atin nag-drop 126. So, first place ibon niya, 9th place ibon natin, not bad na rin. So, that was 285 mile race. So, last na natin sa Sunday, around 310. So, yan, si Bulilit, finally, nagpakitang gilas na rin siya sa atin. And then, yung kapatid niya ay, hindi ko alam kung nasaan. Okay, so nandyan lang yun somewhere. So, yung isang kapatid niya, hindi ko alam kung nasaan. Eh, Yun ang kasama niya lilipad sa Sunday. Okay, so dito naman, ito yung mga old flyers loft natin. So, may mga pinaitlog tayo dito kasi kailangan magpauwi ng itlog sa Pilipinas. So, sana makalusot. And then, babalita ko rin sa inyo yan after a month kung may napisa or what. Okay. So, dito sa kabilang banda, meron tayong naka-clutch dito na hinihintay. So, nasingsingan na natin. And then the rest, aalisin natin egg. Kasi nga, papauwi sa Pilipinas. Yun lang ang purpose niyan. Then, next week, bibiyakin natin sila ulit in preparation para sa breeding season for December. So, I'm still thinking kung lalaban tayo ng young bird o hindi na. At mag-all birds na lang tayo. So, hindi ko alam. Baka magbago pa isip natin. So, we'll see. And then, dito. Ito, may babawasan pa tayong mga ibon dito. Actually, babawasan natin. So, dadalhin natin sa kaibigan natin sa Hollister kay SSA. So, shoutout kay Kuya Bogs, kay Rodelio Costales. Yan, kasama natin sa grupo yan araw-araw. And then, syempre, shoutout kay Kuya Jay Shulani, JMC Loft. Katakot-takot na suporta ng ibon ang nakuha natin sa kanya. Okay, so I'm hoping na hindi tayo mapahiya sa pag-handle ng ibon niya for next year. Excited na tayo. At the same time, medyo kinakabahan kasi panahon na naman ng Hawk and Falcon. So, meron pa tayong ilan-ilan na hindi pasanay. Actually, kanina may pumitik na naman. Actually, marunong na yon. Kaya lang, eh, dinalaw na naman tayo ng kaibigan nating Hawk. So, hindi ko alam kung, hindi ko pa siya nakikita actually. So, kung hindi siya makakauwi, ibig sabihin, bawas na naman tayo. So, anyways, part ng game yan talaga. So, wala tayong magagawa pagdating sa ganyan. And then, pag lang wala na dito, wala na tayong control kung ano man ang mangyari sa kanila. So, and it's part of the game, kailangan natin tanggapin yan. So, hindi natin kailangan saktan yung mga Hawks and Falcons. Okay, so, meron tayong dito training paunti-unti.
So, ito yung mga warriors natin for all birds. Okay, so sana magsipag-perform to na maganda. Bibigyan natin ng magandang laban. And then, ito pala siya, yung hinahanap natin. Ayan siya. Oh. Okay, dalawang magkapatid na yan. Yan yung original natin na panlaban. And then, yung the rest, eh, nagsiuwi lang. So, medyo na-excite tayo, nag-join tayo kahit na konti ang ibon natin. Pero still, binigyan nila tayo ng magandang laban. Alam mo yun? So, nag-4th, nag-6th, nag-9th, nag-8th, nag-10th. So, masaya na tayo for now. Imagine yung 2 birds natin against sa how many birds nila. And then, yung mga nakalaban nila nun, eh, wala na. Okay? So, proud na tayo sa na-achieve ng ibon natin. At sa mga nag-join sa race, congratulations sa ating lahat. Okay, so sports game lang talagang gano'n, may nananalo, may natatalo. So babawi tayo, malay nyo naman next season, makabawi talaga tayo. So I'm hoping na sa dami nito, eh, meron tayong makukuha na pang 100, 200, 300, 400. Okay? So kasi 400 hanggang Madras, Oregon, Lapine, Oregon ang race for the old bird season. So, yan ang paghahandaan natin. Although, ang gagamitin na naman natin is puro young bird, talagang ganun. So, wala tayong kadala-dala. Gusto natin puro challenge. Okay? So, medyo maganda panahon kanina actually. Hindi ko na nakuhang mag-training para itapon sila. Low fly lang. And then, naglipad sila ng isang oras naman. So, okay na din. At saka, they need to rest na rin kasi nga, 310 miles yung liliparin nila sa Sunday. So, kumpiyansa naman tayo na makakauwi sila. And I'm hoping na this time makuha na nilang dalawa. Malay natin, magsunod pa silang dalawa. But we'll see. Yung pagkakataon ay nandiyan na. So, we just need to grab and claim it na tayo naman ang next. Otherwise, better luck next time. Okay, samantala dito naman tayo. Ayan. So, kung natatandaan nyo si Bagwis, ayan si Bagwis. Pinalipad natin ng 160 miles nung 3 months old siya. And then ngayon, yung anak niya is lumilipad sa AGN and good. I'm happy to say na lalaban siya. Sana lumaban siya sa finals kasi meron pang isang toss before the finals. So, yung tatlong ibon natin na pinasok doon, eh, buo pa din. So, ganun kakukunat yung mga ibon natin dito. So, same thing. <laughs> Kita nyo may dalawa nating warriors. Ito, talagang inilalaban pa rin tayo. Okay guys, so shoutout sa inyong lahat. Kay Skyloft sa Body-body natin yan CBC. And sana hindi tayo iwanan. And then mas madagdagan pa tayo for next year. Mas malaki chance natin for next year kung mas marami tayo. So, sabi nga ni Pangga, laban lang.